Kaya in seventy-two hours, magpadlock na kayo! Magpadlock na kayo, dinampot nyo ang aking member opisyal. Gusto nyo mag, magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in seventy-two hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In seventy-two hours, Ferdinand Marcos Junior Magbaha ng dugo sa Surigao in seventy-two hours. Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Junior President. Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito. In seventy-two hours dato. Gawin mo. Ako na nag-utos. Gawin nyo in seventy-two hours na hindi nila palalabasin yung taong yan. I-present nyo lang ang diplomatic immunity si Dylan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Tres Manubag. Tatay si Dylan doon sa Inidine.
Opo, opo.
Yan ang anuhin mo ngayon, si Dylan dito, ang barangay.
Opo.
Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito.
Opo.
Dahil nasa jurisdiction ni Dylan, bahay ni Dylan, puntahan natin yan bukas. Wala na akong kikilusin pa ng documents to inform. Ito na po live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nila ang aking technical, mga tao dito, wala nang magtatrabaho ng documents ko. Bukas, birthday ni Dato Adlaw, magbaha ng dugo, Dato. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon, ngayon din, iuwi nila dito sa federal, magsara na kayo. Dahil ang aking forces hindi matalaban yan ng itak, barel. Hindi matalaban po, tandaan nyo to. Walang maniniwala. Walang maniniwala. Kaya tingnan mo ang polis, tumakbo. Nagdampot lang ng isa. Nag, nandoon na lahat ng seventy-two spiritual, tumakbo. Bakit hindi nyo dinampot? Dahil alam po ng mga polis na hindi puputok ang armas nila sa mga seventy-two spiritual po. Kaya ngayon magbaha ng dugo ngayon. Ito ang gusto nyo? Ferdinand Marcos Junior President. Ayusin mo to! Ayusin mo to.